five ay ay la na lang. Tatakbo yan ng mga 20. Kasi sa birthday ni Cara, mag-celebrate kami sa 5 million followers ni Brenda. Mukbang tayo while celebrating or waiting or countdown thing. Huh? Countdown ni Mag-countdown tayo ng 5 million followers. So, let's go! kumakaan tayo ah. oh. bagtak hmm. ah, sa lamok Mundo delikado na Peste, wala nag-upgrade kung ito lang ako Tanaw sa dito sa cellphone na ha? Isa pa kita sa Ay, amin na Pick 17 Ha? Pick Pick na Pick Asa ang cellphone na isa ba? Pick Four. Four, four. Agent Countdown, four, guys, for 5 million. Ni Brenda. Lali, lali. 8.7. Ayan four na, pwede na siya pag YouTube four, kasi na. 1.41. 1.49 na lang. <laughs> Ito kami guys, nag-account na. Nen sila. Thank sa, so, sa mga pasto. 5 million viewers. I I I I I and 5 po ang na entry ko para magkaroon 862. you, Babe. 862. Ah, right. 860. <laughs> <laughs> Wala na Britney. Ginoo ko. Ayan na. 870

guys, malapit na 5 million more. si Brenda. Ang ah! <laughs> 909. 911! 9.09. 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 24,000 check, 24,000 yeah. check, 24,000, 35,000 so at 999. 81 na lang. 934, 94. 34? Alo, 16 66! 97. 363. Ah! 40. 940, 60 na lang. 946! 7 Pangit din mo ha lagi bakbak mo. Odi pangit din mo. Dimong di iPhone lang ana. iPhone lang. Pila na? 950. 47 na lang. 914. 46 na lang. 25. Pa mo 'to. 'Yan 'yung zaman sad mo ngipin mo sad ani. 953. 30 na lang. Aras lari yang anti apa sekarang berindah ngapain tak dito? Thirty four, thirty nine, Seventy Ah, thirty nine lang. Ah! lang Guys, selamat tempat pilihan nanti nampak na luas. guys, thirty. Thirty ayun Ayun na, ilan na Pila? 20 na lang, 20 na lang. Hoy, <laughs> Seventy. na lang. Sabi four ninety na Ninety-five. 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 ninety Happy 5 million! Happy 5 million. Million. million! Salamat for supporting me guys. Thank you so much for always watching the videos and for sharing. At syempre for following me. Unta sa YT dito po. Pamalihin po din mo dito. Kaya masyako akong chita dito. Kung nagay din ng Audi niya. Huwag Thank you so much! Yay! Yeah, happy 5 million! Followers! us! already go 5 million? 6,000 stars, stars natin! 6,000 na, stars guys! At sarili yeah. 6,000 stars! Yeah! Thank, you Thank you so much! for always being there for Lalo me! Lalo po sa 3,000 stars! Since 2014 ay 2015, nagstart ako mag-vlog at nakilala ako 2015. Yay! Happy Fern na! Happy yeah, million! Dahil dyan, magbigay ako sa iyo mamaya para sa 5 million! natin mga content creators dyan, uh, Happy 5 um, deal yan! Happy 5 deal yan! Happy 5 tayo sa panahon na kahit hindi man 5 million basta mangarap tayo. Kagay, dito lang natin ano yung pangarap na libli lang mangarap kayo gumawa kayo ng content. Yes! <laughs> Para umabot ang 5 Ako, oh. sinipagan ko talaga na gumawa ng gumawa ng content. Para umabot ang ganito since 2015. <laughs> 10 years! Hala, grabe, 10 years in the making. 2025 magkaroon. 10 years in the making, I got this 5 million followers. So, like, ito na rin, sinasabi ko talaga na bread. Ayun, pinag-grapa ko talaga. Dugo't pawis talaga to Effort, lahat-lahat. To my bashers, thank you so much for being my bashers because you continue to inspire me to do good things and bad things also. Awesome. And to my followers, sorry followers, thank you so much for always being there, for supporting yeah. me always. Yay! Yeah. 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 Isa pa, ala nagbalik ng 4 million. 4 huh? million. <laughs>

God. Thank you so much! 5 million! God bless you all!